Yung kakulangan pa rin ng mga barko ang problema, kaya naiipon po yung pasahero.
Yes. Correct po. Kasi ang ating pong pantalan ay uh, we're here to cater the passengers na hindi makakasakay at yung nag-aantay ng kanilang biyahe.
Mm.
Pero kung tuloy-tuloy po ang ating uh, mga pagdating ng mga barko at sapat po yung bilang ng mga barko, ay tuloy-tuloy po ang galaw din ng mga tao, no?
Oh, ito po nakikita natin ngayon sa mga video natin dyan sa Batangas Port. Gaano kahaba po yung pila na tinitiis ngayon ito mga kapatid natin bago sila tuluyang makasakay ng mga barko?
Sa ngayon po kasi yung iba nasa labas pa, meron po tayong ilang mga yan na talagang nasa labas pa rin, no, at hindi pa rin makapasok dahil pa rin nag-aantay po sila ng uh, tamang barko na kanilang uh, sasakyan kasi ang nangyayari po kapag po puno na yung barko, eh aalis na talaga po yan.
Oo. Mm.
So mas maganda pa rin po kung naka-online booking na sila para dire-diretso na po, no, yung kanilang uh, biyahe.
Mhm. Ma'am Eunice, ayan sa dami ano, sa video may nakikita kami, may mga nakaupo na lamang doon sa kung saan-saan, pati doon sa walkway, kung uh, papaano yan. Meron naman po ba, preparado naman ba? Siyempre, uh, may tawag ng kalikasan. Naikutan po ba yan? Meron po ba mga portalet?
Enough portalets, oo.
Ganyan, enough ba yan? May, ang tubig, talaga bang uh, tuloy-tuloy na umaagos siyempre sa mga C R, ang mga upuan doon? O kumusta naman po ang preparasyon natin dyan?
Tama po, actually eight thousand po yung seating capacity natin dyan sa Batangas Terminal po natin. Pero ang ating po mga pasahero ngayon naglalaro, usually daily peak natin ay twenty-one thousand, yung mga come and go passengers, ano po.
Mm.
So maaga pa lang po, ipin-prepare na din po yan sa ating po mga pantalan, yung mga maaari nilang uh, uh, stay, uh, places to stay. Like for example, meron po tayo pong mga area for P W D at mga buntis, bata.
Mm. Mm. Mm.
Children po, meron din po dyan. At saka po yung prayer room sa mga kababayan natin.
Mm. Mm.
At pati na rin po, may mga restaurants naman na po dyan na mabibilan din ng pagkain.
Mm. Ng pagkain, mm.
Sakali man po na sila po ay nag-aantay pa ng biyahe. Kasi ang nangyayari po ay talagang nag-aantay po sila ng uh, barko po.
Oo. Oo. Ma'am Ma'am Eunice, um, pareho po ba ito ng sa airport? May ilang hours na kailangan magstay muna dyan yung mga babiyahe bago po sila makasakay sa, sa mga barko? At um, ano pong ginagawa ng mga tauhan natin dyan sa Batangas Port para masiguro na mas magiging mabilis at hindi masyadong magstay sa labas? Kasi sabi niyo po kanina marami pang tao ang nasa labas pa rin ang hindi makapasok dahil pa rin sa dagsa ng mga pasahero.
Tama po, D J Chacha, ang ating nga pong uh, pantalan, no, sa Batangas Port. Meron din po yung sariling sistema base po sa kanilang port manager kung paano po yung pasok at labas nitong mga sasakyan. Ang ating pong uh, monitoring, meron po tayo dyang mga marshal, yung mga port police po na nag-guide naman po sa mga pasahero, pati na rin po sa ating mga sasakyan na papasok at lalabas sa mga pantalan.
Ah, tayo po ah, sa buong pantalan, nasa three thousand mahigit din po yung mga security forces na nakadeploy po sa atin. Pero mas maganda pa rin talaga po, no, kung tuloy-tuloy yung dating ng ating mga barko at madagdagan pa.
Oo. Oo. Ma'am, Ma'am Eunice, last na lang po. Um, dahil dito sa, ito naman every year po natin itong nararanasan, hindi lang on Christmas holidays, lalo na next year, doon po sa mga uuwi rin sa kani-kanila mga probinsya sa paparating na Semana Santa, napag-uusapan na po ba yung pagpapalawak ng Batangas Port para lang ma-accommodate natin ito ding dami ng pasahero na meron tayo taon-taon? Mas dumadami po siya eh.
Actually, D J Chacha, ito pong Batangas Port ay pinalawak na po ano, this year.
Mm-mm, mm-mm.
Actually, si P B B M, uh, President uh, Marcos pa nga po yung nag-inaugurate niyan dahil eight thousand na po yung seating capacity niyan.
Oo. From?
Pagdating sa lawak po, ang Batangas Port ay malawak.
From, from ano po ito? eight thousand? Saan po galing? Ngayon eight thousand na. Anong pinanggalingan po niyan?
Uh, galing pong three thousand po seating capacity na.
Mm-mm, mm-mm.
Ngayon eight thousand seating capacity na po.
Opo.
Malawak naman po ang Batangas Passenger Terminal. Ang kailangan lang po talaga yung mas maraming barko at yun po yung pinapanawagan natin sa Marina dahil sila po ang uh, nag, uh, in charge dito sa mga barko, no? So ito po, laging panawagan na rin natin to dahil ang Batangas Port po ay hindi naman po umaalis at ito pong mga barko yung moving. So dapat po ang ating dagdagan ay yung mga barko dahil ang Batangas Port naman po, malawak na po yan at kaya po niyang mag-accommodate.
Mm-mm.
It's just that naiipon yung mga tao dahil wala pa po yung kanilang sasakyan na barko.
Oo.